Mga kaibigan, maraming nagsasabi dyan. Maraming nagsasabi ganito, ganyan, ganyan, mga kaibigan. Pero hindi nila alam ang kanilang mga tinakbuhan, ang kanilang inanuhang mga gagawin sa buhay na kung saan sila ay napabilang doon, mga kaibigan. Wala ho tayong ibang iniisip dito. Wala ho tayong ibang iniisip, wala ho tayong ibang tinitingnan dito. Magiging loyal, faithful, at honest lang ho tayo sa konstitusyon. Ganun lang ho, mga kaibigan. That is the biggest magnitude and the portal of the service in the government. Kasi pag sinasabi ho natin, magiging honest ho tayo, honest ako sa aking constitution. Meaning you have the fear in the reality para magserbisyo sa bayan. Hindi po ibig sabihin na tumatakbo ka dyan kasi dami pera sa politika. Ganun ho ang mangyayari. Dami pera dyan sa gobyerno. Ganun ang mangyayari, mga kaibigan. Kasi the biggest magnitude, <clears throat> the biggest groundeds or the grounds of the humanity is those people who have the heart to serve the country. Ganun ho, mga kaibigan. Kasi ano po yung sinasabi natin? Kasi yan po ang babasihan natin. Yung lahat ng ating sinasabi sa mundong ibabaw na ito, naririnig yan ng buong sanlibutan, mga kaibigan. Because your mouth, our lips, is the magnet. Kano po yung sinasabi natin in the physical universe, they will react into the frequency. Marami hong frequency dyan. That is God, mga kaibigan. Yan ang po mga ano natin. Pagsasabihin natin, magiging faithful ako, loyal ako, at honest sa constitution ko. Ganun ho, mga kaibigan. Kung magiging honest ho tayo, dapat kalimitan dyan. Siguro may babaguhin tayo at papalitan dyan. Hindi buong constitution. Yung mga certain provision lang ho dyan. May dadagdagan at may i-ano dyan, iwawala dyan, no? Ganun lang ho, mga kaibigan. Hindi po tayo magbabago ng buong konstitusyon para ho doon sa mga oligarko, para doon sa mga elitista, para doon sa mga kurakot. Hindi po ganun, mga kaibigan.
Sino pa kayang taong titindig dyan para magbago or babaguhin ang konstitusyon na yan? Kasi daming naka-indicate dyan na para sa mga mayayaman ito, para sa ganito, dapat hindi po ganun, pantay-pantay yan lahat. Because constitutions is the basic rights. Pero sa mga may nakakaalam dyan, dyan sila kukuha ng lakas. Dyan sila makakalusot, no? Especially yung mga congressman ho natin, buong konstitusyon, sa may konstitusyon, may pananagutan ba ho sila kung sila po'y ganito, ganito ng pera ng taong bayan? Di ba wala? Wala dyan. Hindi nakalagay doon. Dapat nakalagay dyan, lahat ng nagserbisyo sa buong bansa. Kahit bantay bayan ka man dyan, barangay tanod ka man, hanggang sa pinakamataas na nagsiserbisyo mula doon sa purok chairman hantod doon sa pinakamataas, may pananagutan sa bayan. Ganun ho dapat ang mangyayari dyan kung babaguhin ang konstitusyon. Pero babago ho tayo sa konstitusyon, gagastos ho tayo ng maraming pera para ibabayad doon sa mga pumipirmang-pirma ng ganon, ay hindi po yan tama. Dapat that is the willingness of everybody in order to change some of those provisions in the Constitution. No? Ayaw hambog-hambog, kadaog man gani ko. Pasalamati kung nakadaog ka. Bisag wa ka ka-graduate, no? Bisag wa ka experience, giboto ka sa tao. Kay ang tao pod, wa pod na naglantaw.